Nung inutusan kang maglaba, pero may lakad ka at ayaw mong maabala. Kung ayaw mong mapagkamalan, huwag ka na lang basta tatabi dyan sa lagayan. Dahil daw sa daga lang ang nakikinabang. Mabuti pang ipatong na lang.
你别笑，要做一个专业的演员好吗？
Dahil ayaw mong maarawan, gagawa ka talaga ng paraan. Hindi masaya ang magkaibigan kung walang ganitong biroan. Tumatawa ka ba? O tawang-tawa ka na sa kanya? Kailangan daw sakto lahat sa bibig, para walang abala. Kapag silang dalawa na ang nagsama, siguradong walang matitira.